Fish on na naman guys.
Isda yan.
Fish on na naman tayo.
Pumutok yan.
Fish on tayo.
Okay, pero parang ano eh.
Huh.
Parang madugo pa parang.
Fish on tayo. Fish on na naman.
Ay, isda, yan.
Isda yan. Pagka mabigat, alam mo naman yung walang isda at saka may isda eh.
Sana bumababa? Sige, sige.
Ram, ramdam yan eh.
Pakiramdaman mo nga te. Hindi ko na alam yung pakiramdam kahit nangawit na ako.
<laughs>
Na one hit ka na kasi, tatlo na eh.
One hit na eh.
Lalaki.
Meron din nila huli.
Fish on tayo.
Ito na, may huli rin yan. Pala ko. Tatlo, sabay-sabay. Ayan o.
Pahinga, pahinga. <laughs> Sulit na.
Hingal.
Grabe.
Kadawi ah.
Alam ko na ang feeling mo.
Eh, talaga. Tingnan nyo naman oh, yung gano'n.
Ah.
Hindi ka pala maiinip pag gaganyan ka ng tubig.
Kung meron sana tayo, no, no, naka-live no, naka-live no.
Oo.
Eh.
Hindi ka pala maiinip.
We.
Oo nga, laki ng pangalawa.
We.
Oo.
Pag naka-live, naka-reels.
Mas ano siya? Mas malapad.
Ang layo pa.
Malayo, ayan.
Ayan.
Ano pa to?
Sa akin, unti na lang.
Lalim ay.
Sa three hundred pa.
Yeah.
two fifty pa ako.
Ganyan na naman yan.
Hindi, meron din na ba ito? Wala.
Sige. Oh, nasa sagad sila. Sagad sa baba.
Sagad sa baba, sa lunas.
May dawi din si ate?
Hindi, wala. Nag-drop. Bin-drop na ulit.
Pahinga mo na.
Sa tiyan ka na. <laughs> Hindi ko na kaya.
Sa chan mo, sa chan, oh, sa chan mo.
Hindi ko na kaya sa kilikili. <laughs>
Sa chan. Pag dawi, sa chan na.
Pangawit sa braso, no?
Oo.
Dito sa gilid, sa gili-gili.
Saka ang sakit, masakit sa kilikili.
Sa sa gili-gili.
Hindi, huli talaga ito. Halos mabali na yun.
Gagasgasin yung balat.
Yung balat mo. Kailangan pala pag uh, makapal yung ano mo, no? Yung isusot mong ano.
May paddings ka sa kilikili dapat.
Lumalaban pa.
Oo, yung makapal. Para ka sa diving suit may mga makakapal na kwan. Nasa ano.
Uy, mahaba-haba pa yan. <laughs>
Mahaba-haba pa.
<laughs>
Dito pa yung ano.
Yung sa kanya malapit na.
No, sa akin, malapit na.
Malapit na. Kapit na yun.
Anong kulay ka?
Ay, ay, malapit na.
Oh, malapit na, puno na eh.
Ito, malapit na sa akin.
Ate, yung gancho dito, nakatali.
Ah, hindi, hindi nakatali yun. Eh, nakakon lang yun, naka...
Kunin mo eh. May, mahina naman na. Baka kasi ibang isda.
Hindi, nakaganon lang mo, naka... Ano lang siya, nakasabit.
Up, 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 up!
Ay!
Oy!
Arya lang, arya lang, arya.
Ay!
Laki yan, malaki.
Umari. <laughs> Nagising.
Arya lang.
Nakasabit lang yun.
Ay, sumabit sa akin ata.
Uy, kala baka magkiskis yung ano nyo ha.
Sige, sige, okay lang yan.
Ay, ayan na, ayan na, ayan na.
Ay, dalawa ata sa akin.
Ay, dahil na, ano, ano. Isda. Uy, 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 gancho, uy.
Dalawa.
Nag-ano na.
Gancho, dalawa.
Ay, isa.
Dalawa?
Isa lang.
Kanina yan, Mike, sa'yo ba yan?
Oo, sa kanya.
Gancho, uy, gancho.
Sige, sige.
Wala na, muncho ka nga, munchon.
Hindi kayo. Hindi,
Maliit lang.
Huwag niyo munang patakin inyo, baka magasgas yung ano nyo.
ito na, ito na.
Yung P C.
Ay, teka lang.
Hawak mo isa asang.
Hindi, kay
Ay, pagancho, pagancho, malakas.
Gancho, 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 gancho.
Hawakan mo yung buntot, kaya ba?
Baka magasgas yung isang ano, yung
Teka, teka, teka.
Huli na natin ito, kuya.
rod.
Ayan yan. Hindi, wag sa buntot, wag.
Huwag sa buntot, makukuha yan.
Hindi, wag sa buntot. Nasaan na yung kon?
Sa asang.
Yung pangahatang niya.
Asang.
Oh, baka maano ka ng...
Bagutin mo na kaya yung tansi. Madali lang naman mag-set niya na eh.
Ah, ah.
Ah, putang ina.
Dali, malakas yan.
Nasaan yung ano?
Ang ganda yun. Ay, angat mo na nga. Agad, agad, agad.
Pupuli mo na lang kasi baka magasgas yung ano niya.
Hawakan mo, hawakan mo.
Ay, pa may. Okay na, Mike.
Okay, okay, okay na, okay na, okay na.
Okay na, okay na.
Andiyan pa?
So, nandiyan pa.
Ay, salamat.
Dalawa sa'yo, M?
Isa lang?
Salang, salang. Monchong. Walang mancher.
Mancha.
Munchong pala yun.
Sige.
Sige, dito muna.
Jay, baba mo?
Angas naman ang lakad natin.
Hindi.
Hindi, hawak ko.
Ah.
Hindi siya makakawala sa mata. Hindi. Pipiglas ka na.
Tanggalin ko na.
Hmm. Hindi na siya makaka... Hindi ko siya may bitawan. Ah, tanggal na.
Huh. Marup marupok lang pala pagka ano.
Marupok lang oh.
Puno yung cooler ulit.
Teka lang.
Dapat naputol ka?
Picture mo eh.
Ayos.
Pangalawang dawi niya. Munchong.
Nice, Monchong.
Kanina aswang ay. Tapos ngayon, meron na naman uling munchong.
Up, up, up.
Ah, kuya.
Lumalaban.
Mas malaki kay Kuya Dex.
Puno yan, puno.
Okay.
Up, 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 up.
Yung cooler.
Ay, mas malaki to.
Ay, ay, ay.
Sarap naman, no?
Uy. Tanggalin ko ba yelo?
Ha?
Tanggal natin ba yelo?
Oo.
Galing
Ay, labas
Hindi,
ba yelo?
Hindi, paglalabas na yung mga inumin na yan, oh.
kahit nalapag na lang.
Ilabas yung yelo. Tapos patong lang kahit nakabukas yung cooler.
Ay, ay, patong lang tayo. Ayan.
Sige, okay nang ganyan. Hindi na matutunaw pala yung yelo, ang lalaki.
Punuin ba natin to? Kaya?
Ha?
Oo.
Punuin ba natin to?
Yung bangka?
Pero mo na ng braso nyo.
<laughs> Pairam daw braso. Eh, pairam mo na yung braso mo at nangangalay na yung isa. Ito sa kuya, tingnan mo.
Saan yung inumin ko?